Ayan o. Oh. Sulit na sulit ang quality niya. Dito yan mga idol, ah, four K. Sa mga nagsasabing, uh, mas maganda sa Batangas, marami pong namimili taga Batangas dito mga idol. Uh, marami nabibili sila kasi wholesale, kaya medyo mas mura benta nila. Halimbawa, yung mga binibenta rito ng two five, nakukuha minsan nila ng hanggang one five kasi maramihan nga. Ayan. So, pero ito mga idol is, uh, ano to, sa bago seller natin na taga Valenzuela. Pero ang kanyang, uh, mga manok galing Batangas, yung farm nila sa Batangas. Ayan. Quality yan mga idol. Mga lemon. Quality. Ayan. Tingnan nyo naman ang mga itsura. Nung uh, punta natin ngayong uh, ano na to, Bocaue Day, ang dilim pa. Alas sais, uh, diyes na, medyo madilim pa. Buti na lang maliwanag yung cellphone natin. Ayan o, tingnan nyo naman. Talagang ano, mga high station yan mga idol. four K ang turing, uh, may bawas pa. Yan, hene nila. four K din. Eh, bawas pa yan mga idol. Dala-dala. Ayan. Okay. So, four K, may bawas pa. Uh, yun. Ano nyo na lang. Kontakin nyo na lang ang seller natin mga idol. Okay, indicate po yung number niya sa ating uh, comment section. Ayan. Okay. So, ayan. It's Bocaue Day. So, punta lang po kayo dito sa Bocaue every Friday. Ito kay Boss Randy to, three two five lang to mga idol. two five lang kay Boss Randy ng Pampanga. Ayan, two five two five lang yan. Paubos na yung manok niya. Ang mga vlog natin. Ayan, two five lang yan mga idol. Kaya nyo pang kunin ng two K yan. Hmm, okay. So, kay Boss Randy yan, two five lang. Mga idol.
Yan, kay Boss Randy. It's two five. two five lang yan mga idol. two five lang. Ayan, tignan nyo. Quality ang mga manok ni Boss. Dito yan sa Bocaue. Ang mga nagbabalak pumunta rito mga idol, pwede nyo i-base ang um, P. Lazaro Street, Barangay Biñan, Bocaue, Bulacan, or ano, uh, Bocaue Public Market. Bago dumating ng tulay, bago dumating ng public market, pag galing kayo ng monumento, bago dumating ng tulay. Pero pag uh, oh, sa sa ano rin, pag galing naman kayo ng norte, ganun din, bago dumating ng tulay. Uh, sa paggaling ng monumento, ba, pagbabang pagbaba mo ng flyover, yung paanan nun sa kanan, doon na po yung Bocaue Tianggian. Ayan. Kaya punta na po kayo, pero kung pupunta po kayo, alas dos na madaling araw, meron na po siya hanggang alas diyes lang. Alas diyes kasi mainit na, wala nang tao, wala nang magmamanok. Pero meron pang mga aso, pusa. Pero yung manok, bihira na. Kasi alam niyo naman ang sab sabongero, madaling araw pa lang yan, meron na. Ayan, makita niyo mga idol. Ayan, four K yan mga idol. Uh, may bawas pa naman. Uh, mga farm quality to mga idol. May bawas pa. Mga taga Bataan naman, taga Valenzuela to, pero Batangas yung farm nila. Ayan o. Si boss. Yan ang ano lang katiwala. Yan ang kukontakin nyo. Uh, dito yan sa Bocaue, Bulacan. Every Friday, meron siya sa Grotto Sunday. Sa Malabon, uh, Saturday, Sunday. Meron. Uh, so, Ayan. Kung gusto nyo makabili ng magagandang manok, quality, hindi nyo na kailangan pumunta ng farm. May mga magagandang manok dito. five to six K ka, ka quality na ng farm. Mahirap din kasi sa farm. Minsan hindi ka naman naasikasuhin pag paisa-isa lang. Dito talaga makakabili ka ng paisa-isa. Pwede. Ayan. White Kelso. Dito yan sa Batangas, sa, sa seller sa taga Valenzuela mga idol. Solid mga manok niya. Quality ka talaga. four K may bawas pa mga idol. Ayan, tignan nyo lang mga idol. Uh, quality manok yan. Ayan. Mga idol. Yung, uh, ito, yung seller na to, iba-iba manok. Merong hatch gray, may lemon, may sweater. Ayan, iba-iba. May henny rin. Ayan o. So, makakapili talaga kayo. Ang magandang manok dito kay Bossing. Ayan. Maganda manok niya mga idol. Ayan o. Oh. Quality quality yan. Quality mga manok niya mga idol. four K may bawas pa. Oo. four K yan, may bawas pa mga idol. Ayan, kalawayon, four K din. May bawas pa yan mga idol. four K may bawas pa. Ayan, kalawayon din. Dalawa ang kalawayon nila lang dala. Pero marami silang dala. Uh, kasi isang truck yung ano nila, gamit nila. Galing Batangas. Kaya marami talaga sila. Ay, four K pala to mga idol. four K. May bawas pa naman. Hanggang three five mga idol. Ayan. Nakakita niyo naman ang quality niya mga idol. Solid. Ayan.
Solid mga manok nito mga idol. Uh, lagi na itong pumupunta ngayon dito sa Bocaue. Ayan. Dati isang beses lang nagpunta to dito pero nawala. Tapos ngayon bumalik. Uh, dire-diretso na sila nagtitinda ngayon dito sa Bocaue mga idol. May sariling farm to. Kaya ang quality niya is uh, farm quality mga idol. Ayan. four K yan mga idol, may bawas pa. Ayan. Magandang tikas mga idol. Pumpkin sweater. High station pa mga idol. Magugulang to mga idol ah. Uh, two to two to three, two to four years mga idol. two years to four years mga uh, gulang niya. Kaya talagang sulit mga idol. four K ang turing pero kayang kunin ng three five. Yan mga idol. Dito yan sa bagong seller natin, taga Valenzuela. Pero ang farm nila is sa uh, Batangas. Ayan oh. Ganda ng katawan niya mga idol. Talagang sulit. Sulit ang quality ng mga ano nila, manok. Ayan. Tingnan nyo naman mga idol ang quality. Solid. Okay mga idol. So ito three five to mga idol. Ayan, three five yan mga idol. Pasensya na at uh, nasira ang mic natin. Ito sa bagong seller to from Valenzuela. Pero ang mga manok nila is galing sa Batangas mga idol. Solid quality ang mga manok nito mga idol. Mga magagandang katawan lahat halos. Ito, dome siya. three five. Ayan. Nakikita nyo naman. Itsura pa lang mga idol. Quality na. Ito yan sa bagong seller mga idol kay uh, Boss Fernandez mga idol. Ayan. Quality yan mga idol. three five.